Ang paghirang sa unang hari ng Israel, sa Unang Samuel Kapitulo 8 hanggang 10. Nang matanda na si Samuel, ginawa niyang mga hukom ng Israel ang kanyang mga anak na lalaki. Ngunit hindi sila sumunod sa halimbawa ng kanilang ama. Dahil dito, ang mga pinuno ng Israel ay sama-samang nagsadya kay Samuel sa Rama.
Matanda na po kayo. Ang mga anak naman ninyo'y hindi sumusunod sa inyong mga yapak. Kaya't ipili ninyo kami ng isang haring namumuno sa amin tulad ng ibang mga bansa.
Nalungkot si Samuel dahil sa kahilingan ng mga tao, kaya't nanalangin siya kay Yahweh.
Sundin mong lahat ang sinasabi nila, sapagkat hindi ikaw kundi ako ang itinatakwil nila bilang hari nila. Ang ginagawa nila sa iyo ngayon ay ginagawa na nila sa akin mula pa nang ilabas ko sila sa Ehipto. Sundin mo sila, ngunit bigyan mo sila ng babala at ipaliwanag mo sa kanila kung ano ang gagawin ng hari na nais nilang mamahala sa kanila.
Ang lahat ng sinabi ni Yahweh ay sinabi ni Samuel sa mga tao.
Ganito ang gagawin sa inyo ng magiging hari ninyo. Kukunin niya ang mga anak ninyong lalaki upang gawin kayong mga kawal. Ang iba'y sasakay sa kanyang karwaheng pandigma, ang iba nama'y sa hukbong kabayuhan at ang iba nama'y maglalakad sa unahan ng mga karwahe. Ang iba'y gagawin niyang opisyal para sa 5,000 at sa 50,000. Ang iba'y pagtatrabahuin niya sa kanyang bukirin at sa paggawaan ng mga sandata at sasakyang pandigma. Ang inyong mga anak na babae naman ay gagawin niyang manggagawa ng pabango, mga tagapagluto at tagagawa ng tinapay. Kukunin din niya ang pinakamaganda ninyong bukirin, ubasan, taniman ng olibo at ibibigay sa kanyang mga opisyal. Kukunin din niya ang ikasampung bahagi ng inyong ani sa bukid. Kukunin niya pati ang inyong mga alila, babae't lalaki, ang pinakamaganda ninyong baka, kabayo at asno upang magtrabaho sa kanya. Kukunin din ang ikasampung bahagi ng inyong kawan at kayo'y gagawin niyang alipin. Pagdating ng araw na iyon, irereklamo ninyo kay Yahweh ang inyong hari na kayo mismo ang pumili, ngunit hindi kayo papakinggan ni Yahweh.
Hindi pinansin ng mga Israelita ang mga sinabi ni Samuel. Sa lipi ni Benjamin ay may isang mayamang lalaki. Siya ay si Kish na anak ni Abiel at apo naman ni Zeror. Si Kish ang ama ni Saul na siya namang pinakamakisig at pinakamatangkad na lalaki sa buong Israel. Minsan, nawala ang mga asno ni Kish. Kaya, inutusan niya si Saul na magsama ng isang katulong at hanapin ang mga asno. Naghanap sila ngunit wala silang nakita ni isa man. Nakarating sila sa Zuph, ngunit wala pa rin silang nakita. Kaya't nagyaya ng umuwi si Saul.
Umuwi na tayo at baka tayo naman ang inaalala ng aking ama.
Sandali lang! Sa lungsod na ito ay may isang lingkod ng Diyos. Iginagalang ng mga tao sapagkat nagkakatotoo ang anumang sabihin niya. Pumunta tayo sa kanya, baka sakaling maituro niya sa atin ang ating hinahanap.
Anong maibibigay natin kung pupunta tayo sa kanya? Ubos na ang baon nating pagkain.
Mayroon pa akong 3 gramong pilak. Ibibigay ko na ito sa kanya para ituro sa atin ang ating hinahanap.
Sige, tayo na. Pumunta tayo sa sinasabi mong lingkod ng Diyos.
Isang araw bago dumating doon si Saul, nagpakita kay Samuel si Yahweh.
Bukas ng ganitong oras, may darating sa iyo isang lalaking taga-Benjamin. Pahiran mo siya ng langis bilang pinuno ng aking bayang Israel. Siya ang magtatanggol sa mga Israelita laban sa mga Filisteo. Naaawa na ako sa nakikita mong paghihirap ng aking bayan at narinig ko ang kanilang karaingan.
At nang dumating si Saul,
Iyan ang lalaking sinasabi ko sa iyo na maghahari sa Israel.
lumapit si Saul kay Samuel at nagtanong kung saan matatagpuan ang manghuhula.
Ako ang manghuhula. Sumama ka sa akin sa altar sa burol at magsasalo tayo sa pagkain. Bukas ka na ng umaga umuwi pagkatapos kong sabihin sa iyo ang gusto mong malaman. Huwag mo nang alalahanin ang mga asnong hinahanap mo sapagkat nakita na ang mga iyon.
Kinabukasan ng madaling araw, nilapitan siya ni Samuel at ginising. At silang dalawa ni Samuel ay lumabas sa lansangan.
Paunahin mo na ang katulong mo at mag-usap tayo sandali. Sasabihin ko sa iyo ang pinapasabi ng Diyos.
Kinuha ni Samuel ang sisidlan ng langis at binuhusan ang ulo ni Saul.
Binubuhusan kita ng langis Ni Yahweh upang maging hari ng Israel. Pamumunuan mo ang kanyang bayan at ililigtas laban sa lahat niyang kaaway.
Nang maghiwalay sila ni Samuel, si Saul ay binigyan ng Diyos ng bagong katauhan. At nang araw ring iyon, naganap ang lahat na sinabi sa kanya ni Samuel. Pagdating nila sa Gibea, nakasalubong nga nila ang isang pangkat ng mga propeta. Lumukob kay Saul ang espiritu ni Yahweh at siya'y nagpahayag din tulad sa ginagawa ng mga propeta. Ang mga Israelita ay tinawag ni Samuel sa isang bayan na pagpupulong sa Mispa. Sama-sama ang magkakalipi at magkakasambahay. Nang matipon ni Samuel ang buong Israel sa harap ng altar ni Yahweh, nagpalabunutan sila at nakuha ang lipi ni Benjamin. Pinalapit naman niya ang mga angkan sa lipi ni Benjamin at nabunot ang pamilya ni Matri. Sa kahuli-hulihan, pinalapit niya ang lahat ng anak ni Matri at ang nabunot ay si Saul na anak ni Kish. Ngunit wala roon si Saul.
Pupunta po kaya siya rito?
Naroon siya sa bunton ng mga daladalahan at nagtatago.
Siya'y patakbo nilang pinuntahan at dinala sa mga tao. Nang mapagitnaan siya ng karamihan, si Saul ang pinakamatangkad.
Ito ang pinili ni Yahweh, wala siyang katulad sa buong bayan.
Iniisa-isa ni Samuel sa mga taong bayan ang mga karapatan at pananagutan ng isang hari. Pagkatapos, isinulat niya ang mga ito at inilagay sa harap ng altar ni Yahweh.